Maraming tao ang nagnanais na madagdagan ang kanilang timbang, lalo na yung mga sobrang payat talaga. Kapag nadagdagan kasi ang iyong timbang, mas nagiging confident ka at nagkakaroon kasi ng physical changes sa iyong katawan, lalo na kung sakto lang yung timbang mo. Hindi kulang at hindi rin naman sobrang bigat. Kung kakain ka at ang goal mo ay magdagdag talaga ng timbang, ang pinaka-best way ay kumain ng healthy foods. Siyempre, para malaman mo ang mga detalye patungkol sa mga healthy foods para madagdagan ang iyong timbang, tapusin mo itong video na to and I am sure marami kang matututunan dito. Ako nga pala si Jasper at ako ay isang registered pharmacist. Bago tayo mag-proceed, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas marami pang impormasyon patungkol sa mga gamot at sa iyong kalusugan. Ang pagkain ng nutritious food na may mataas sa calories ay labis na makakatulong para madagdagan ang iyong timbang. Siyempre, maganda kung kumain ka more frequently. Hindi naman kasi maganda kung isang beses ka kakain tapos maramihan talaga. Maaari rin yun makasama sa iyong kalusugan at sa digestion mo. Mainam na kumain ka ng 5 to 6 meals in a day na may smaller meal lang pero mataas sa calories. Again, nutritious food ang kakainin dapat natin. Makakatulong din ang pag-inom ng mga vitamins tulad ng vitamins na may content na buclizine or buclizine para mas ganahan kang kumain. So ngayon, ano-ano nga ba ang mga healthy foods na nakakatulong o nakakadagdag ng ating timbang? Unang-una na dyan ang avocado. Ang avocado ay isa sa mga popular na pagkain dahil sa kanyang benepisyo sa ating kalusugan. Sagana ito sa monounsaturated fatty acid, which means source ng healthy fat, at ito ay napaka-healthy sa ating puso. Nagbibigay ng 200 calories kada avocado. Mayaman din ito sa potassium, folic acid, sa fiber, vitamin E at iba't ibang B vitamins. Magandang ihalo ang avocado sa mga salad, sa steak o i-spread ito sa tinapay. Pangalawa, syempre ang pagkain ng rice. Isa sa source ng carbohydrates na maaaring makataba at nagbibigay ito ng 190 calories at 43 grams ng carbohydrates bawat cup ng rice. Mas mainam kung gumamit ng brown rice o red rice dahil mas healthy sila kumpara sa white rice na madalas nating ginagamit. Pangatlo, source ng healthy fat ang mga healthy na oils tulad ng extra virgin olive oil, canola oil, sesame oil at iba pa ay nagbibigay ng mga calories na mabuti sa ating puso kapag ginagamit sa tamang dami. Maaari natin silang gamitin sa ating pagluluto. Pang-apat, regular na pag-inom ng gatas. Ang gatas ay isang balanseng pinagmulan ng mga taba, protina at carbohydrates. Sagana rin ito sa calcium, sa vitamins, minerals at sa proteins. Ayon sa mga pag-aaral, ang pag-inom ng gatas ay maaaring mapabilis ang ating pagtaba at nakakatulong ito para mas maging firm ang ating muscles kumpara sa iba pang pinagmulan ng protina. Panglima, ang pagkain ng buong itlog. Ang itlog ay nagbibigay ng mabuting kolesterol, katamtamang calories at mataas na antas ng vitamin A, vitamin D at vitamin E. Hindi tulad ng ibang pagkain, ang itlog ay hindi nakakabusog, kaya maaari kang magdagdag ng timbang sa pamamagitan ng pagkain ng 3 hanggang 4 na buong itlog araw-araw. Siyempre kung magpiprito ka ng itlog, mas maganda kung gagamit ka ng mantika na healthy tulad ng canola oil. Pang-anim, ang peanut butter dahil ito ay may 200 calories bawat kutsara. Ito ay isang simple at masarap na paraan para sa mas malusog na pagtaas ng timbang. Pangpito, ang pagkain ng red meat dahil sagana ito sa protina, minerals at malusog na taba. Pero kailangan pa rin mag-ingat sa pagkain ng karne, dapat ay di sobra-sobra, so dapat in moderation lang din. Pangwalo, ang pagkain ng tinapay. Siyempre, piliin pa rin natin kumain ng healthy bread na may whole grains o rich in fiber para mas ma-enhance ang ating timbang. Pangsyam, ang pagkain ng cheese. Ang keso ay isang mabisang option dahil ito ay may mataas na fats, vitamins, minerals at proteins. At pangsampu, ang mga nuts. Lalo na yung almond, ito ay nagbibigay kasi ng healthy na fats at fiber na nakakatulong para madagdagan ang caloric intake para tayo ay tumaba. Ang iba pang mga healthy na pagkain para madagdagan ng ating timbang ay ang mga sumusunod tulad ng isda, tuna, salmon, dilis, ang pagkain ng meat tulad ng chicken, lean beef o pork, pagkain ng dark chocolate, high-fat dairy milk, pagkain ng gulay at ng mga prutas. Maganda rin kumain ng hipon na may taglay ng mga sustansya na nagbibigay ng calories at ito ay nakakatulong sa malusog na pagtaas ng ating timbang. Ang mga walnut naman ay mayaman sa phytosterol at monounsaturated fats ay nagbibigay ng more calories, nitric oxide para sa potensyal na pag-iwas sa sakit sa puso. Ang patatas ay makakatulong din para madagdagan ang caloric intake natin at napaka-cost effective pa para tayo ay tumaba. Instead na uminom ng beverages tulad ng soft drinks, ay maganda na uminom ng diet soda, coffee, tsaa, fruit juice or shakes, smoothie with full-fat dairy products at fresh fruits. Siyempre, maganda rin kung mag-e-exercise ka para mas maging firm ang muscles mo sa katawan at hindi maging loose fats yung magiging mong weight. Magkaroon din ng sapat na tulog at pahinga sa pang-araw-araw at uminom ng tubig para palagi kang hydrated. Mahalaga na magpakonsulta ka pa rin sa iyong doktor o dietitian para malaman kung bakit ka underweight at maplano ang goal mo para sa body weight na ideal para sa'yo. Ang mga nutritionist ay nagbibigay kasi yan ng mga meal plan para sa mabilisang pag-gain ng timbang. At ang pagsunod sa wastong paggamit ng mga pagkain na ito ay mahalaga upang maiwasan ang panganib sa kalusugan dahil sa labis na taba, protina o carbohydrates.
So before matapos ang ating video, sagutin na muna natin yung ibang mga katanungan galing sa ibang mga comments sa ibang videos natin na in-upload.
So para sa unang katanungan, at ang tanong niya ay, Doc, may bukol po ako sa left side ng matres. Pwede po ba ang Xanthone Plus Gold? Salamat po at God bless. So ang Xanthone Plus Gold ay isa yang food supplement. Iniinom yan once a day, yung isang kapsula nito. Any time of the day pwede, with or without meal. So marami tayong health benefits na maaaring makuha dito at mataas din ito sa antioxidant property. Pero ang mga food supplement kagaya ng Xanthone Plus Gold ay hindi dapat ginagamit na gamot sa anumang uri ng sakit o karamdaman. Pero kung yung tanong mo ay kung pwede kang uminom kung meron kang bukol sa left side ng iyong matres, oo, pwede naman. Pero kailangan pa rin magpakonsulta sa doktor at sundin ang payo nito. At kung meron siyang nireseta ay sundin din ang mga inireseta nito. Para sa ikalawang katanungan naman, ito ay galing kay Mario Tabudlong 1768. Ang tanong niya ay, pwede po ba pagsabayin ang multivitamins at ascorbic acid po? So, yung multivitamins, combination na kasi yan ng mga water-soluble vitamins at fat-soluble vitamins. Minsan may kasama na ring minerals. So, iniinom ang multivitamins once a day lamang. Mas maganda kung sa umaga pagkatapos kumain. Yung multivitamins kasi, meron na rin siyang content na ascorbic acid. At para sa kaalaman ng lahat, ang daily requirement or recommended na intake pagdating sa ascorbic acid or vitamin C ay 75 milligrams per day para sa kababaihan at 90 milligrams per day naman para sa mga kalalakihan. Kadalasan, ang ascorbic acid or vitamin C sa mga multivitamins ay naglalaman ng 500 milligrams at kung iinom ka pa ng another 500 milligrams ng ascorbic acid or vitamin C separately dun sa may multivitamins na iniinom mo, ay hindi naman na kailangan dahil ang magiging total na intake mo na ng vitamin C nun ay maaaring 1,000 milligrams per day na. Kakaroon lamang tayo ng overdose kung lagpas-lagpas ng 2,000 milligrams ang iinumin natin kada araw. So inire-recommend na lang namin na kapag may nakaramdam tayo ng sakit, trangkaso, sipon, ubo ay mag-double dose ng vitamin C dahil nakakatulong din naman ito para mas lumakas ang ating immune system. Pero again, going back dun sa may tanong mo, hindi naman kailangan na doble-doble yung vitamin C sa pang-araw-araw na paggamit lamang natin ito.
So yun lamang po, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang kayo sa ibaba ng video para ito ay aking matugunan. Muli, as a registered pharmacist, ako ay nagpapaalala na ugaliin magtanong sa inyong doktor o pharmacist patungkol sa inyong mga gamot para maiwasan natin ang medication error o paglala ng inyong kondisyon. For more drug information, do not forget to subscribe to my YouTube channel. See you and have a great day po. Bye-bye!